Ipis sa bahay. Nakakainis at nakakabahala. Pero alam nyo bang may mga natural na paraan para mawala sila gamit lang ang mga halaman na pwedeng makita sa inyong paligid? Alamin natin. Unang-una sa ating listahan, ang tanglad. Bukod sa pampalasa ng pagkain, may taglay itong natural na citrus scent na kinaiinisan ng mga ipis. Paano ito gamitin? Simple lang. Pakuluan ang ilang tangkay ng tanglad sa tubig, ilipat sa spray bottle, at spray sa mga sulok ng bahay o sa ilalim ng lababo. Tiyak, iiwasan ito ng mga ipis. Susunod, ang dahon ng bayabas. Isa itong natural na anti-pest na siguradong mapapakinabangan mo. Ilagay lang ang sariwang dahon ng bayabas sa mga lugar kung saan madalas dumaan ang ipis, tulad ng banyo, lababo, o mga sulok ng kusina. Pwede rin itong pakuluan at gawing spray para doble ang proteksyon. Narito naman ang mint o peppermint, isang halaman na hindi lang pampaganda ng bahay kundi epektibo ring pangontra sa ipis. Ihalo ang peppermint essential oil sa tubig at ice spray sa mga taguan ng ipis. O kaya, maglagay ng mint plant sa inyong kusina para hindi na sila magbalik-balik. Panghuli, ang dahon ng laurel. Oo, tama ka. Bukod sa pampalasa ng adobo, epektibo rin itong pantaboy ng ipis. Idikdik o durugan ang dahon ng laurel at ikalat ito sa mga sulok kung saan madalas makita ang mga ipis. Ang natural na amoy nito ang magpapalayas sa kanila. Iyan ang mga halaman na kayang-kaya mong gamitin para protektahan ang iyong tahanan laban sa mga ipis, ligtas, natural, at abot kamay lang.